Aabot sa isang milyong benepisyaryo ang nakinabang sa paglulunsad ng pamahalaan ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP nitong weekend. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, bagong inisyatibo ito ng gobyerno na pinondohan sa ilalim ng twenty twenty-four General Appropriations Act para makatulong sa ating mga kababayan, lalo na sa mga minimum wage earners sa gitna ng iba't ibang hamon sa bansa ngayon. Sa kabuuan, nasa tatlong bilyong piso ang naipamahagi ng gobyerno sa ilalim ng programa nitong Sabado.
Sa utos ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, binuo natin ang programang ito para tulungan ang ating mga kababayan na mahihirap na apektado sa pagtaas ng mga presyo o inflation. Ang AKAP ay para sa lahat ng pamilyang Pilipino na kumikita ng minimum wage o mas mababa pa. Layunin nito na matulungan silang makaraos sa araw-araw, lalo na sa pagbili ng pagkain at sa iba pang mahalagang gastusin.
Ikinalugod naman ni Camarines Sur Representative LRay Villafuerte ang anunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ngayong Hunyo o Hulyo ay maaari nang simulan ang pamamahagi ng bakuna kontra African Swine Fever sa bansa. Giit ng mambabatas, ngayong mismong ang Pangulo na ang nagdeklara nito ay marapat lang na siguraduhin ng Food and Drug Administration na matapos na ang pagpaparehistro sa naturang bakuna. Katuwang ang buong Kamara, tiniyak naman ng Tingog Party List na patuloy pa silang maghahatid ng dekalidad na serbisyo para sa ating mga kababayan. Ito ay matapos nilang manguna sa isang job performance survey ukol sa mga party list sa Kamara na isinagawa ng R P Mission and Development Foundation Incorporated. Ayon kay House Deputy Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Acidre, patunay ito na ramdam ng publiko ang kanilang pagseserbisyo at makatitiyak anya ang lahat na hindi sila titigil sa pagsusulong ng karapatan at kapakanan ng bawat Pilipino. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.